Hello mga kakuryente boys, mga idol, mga sir. Magandang magandang hapon po. Meron lang akong ipapakita sa inyo mga idol. Ito box na nabili ko sa Magbubuti mga idol. Ayan o. Itong box na to. Ayan. Mapapakinabangan pa mga idol. Ayan o. Saktong-sakto din yung baterya na twelve N twelve mga idol. Ayun o. Ito champion tong baterya ko. Ayan o. Oh. Sakto siya dyan mga mga idol. Hmm. Nilagyan ko lang siya ng tsinelas na ito para may patungan. At it, ito rin para sa hindi siya aalog-alog pagka nakalagay na ganun. Ayan, ganyan. Oh. Ganyan lang mga idol. Paraan na pwede pang magamit yan mga lumang mga box na ganyan. Kagaya nito mga mga sir, ito box din na plastic na basag na, na pwede pa rin palang mapakinabangan sa ganito, panggamit sa lalagyan ng baterya panguryente sa isda, o pwede mong lagyan ng baterya pa rin na pang-ilaw mo, ganun. Yan, sakto lang ito mga sir. Ayan o. Hmm. Oh. Saktong-sakto siya. Oh. Ayan oh. Oh. Ang dali pang tanggalin, gaganunin mo lang. Oh. Tataas mo lang na gano'n, oh. Oh. Ang dali. Pag nilagay mo dyan, ilagay mo na din dito yung aparato sa taas. Diyan, kung di ka, isabit mo dito, kung dito mo gusto ilagay. Yan, ganyan. Lagyan mo ng patungan dyan. Ilagay mo dyan yung aparato. Pwede nang gamitin mga idol. Ayan, oh. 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 Nandito tayo ngayon mga idol sa Abyan, Bambang, Nueva Vizcaya. Ayan, oh. Oh. Ayan ang kapaligiran dito sa may inuupahan namin na tinitirhan namin mga idol. Ayan, oh. Oh, ang ganda. Nakababa na rin yung ulap doon sa bundok, oh. Oh. Ayan mga idol.
Isa na namang idea na paraan o gagamitin sa lalagyan ng baterya ng mga box na hindi na nagagamit. Ayan, maraming salamat mga boss, mga sir, sa inyong panonood. Shout out po sa inyong lahat mga idol. Shout out na rin sa iyo, Mabil Quijano. Oh. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paki-share po ang ating video at paki-subscribe na rin po ang ating channel. Ayan mga idol, bye-bye na muna mga idol.